Ayon sa pahayag ng ABS-CBN, nagpasya ang network na huwag umapela sa suspensyon na ibinaba ng Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB. Sinabi ng management na nirerespeto nito ang otoridad ng review board, ngunit buong kababaang loob na nanindigan na ang palabas ay hindi lumabag sa anumang nauugnay na batas. Binigyang diin din ng ABS-CBN na ang noontime show ay magbabalik sa October 28 na mas pinalakas at pinaganda. Mag-uumpisa ang 12-day suspension nito sa October 14, at ayon sa veteranang showbiz writer at host na si Cristy Fermin, ay kasado na ang noontime show na pansamantalang ipapalit sa maiiwang time slot ng It's Showtime hanggang October 27. Bungad ni Cristy Fermin, "It's Your Lucky Day," ang titulo ng programang pansamantalang papalit sa It's Showtime, ayon sa aking source. Ang programa ay pangungunahan ni Luis Manzano, kasama sina Melai Cantiveros at Robi Domingo. Makakasama din ang pinakakwelang komedyante na sina Long Mejia at Negi, at ilang sikat na artists na sina Andrea Brillantes, Seth Fedelin, at Francine Diaz. Nag-ugat ang suspensyon ng MTRCB sa It's Showtime dahil sa diumano'y mga reklamo na natatanggap ng ahensya laban sa programa, partikular na ang tungkol sa cake icing incident na nangyari sa Isip Bata segment ng programa noong July 25, na kinasangkutan ng mga host na sina Vice Ganda at Ion Perez.